Good morning! Dito tayo sa loob ng Landers. Tingin-tingin lang tayo. Shopping-shopping kuno. Ito yan. Ito yan sa loob ng ano. Ayan, mga gamit sa bahay. Ayan. Ganda, di ba? Ay, ito yung kailangan ko. Kailangan ko sa aking taas. Ito ang ganda, transparent. Ayan. Lawak dito. Ayan, mga chocolate. Ang aking mga paborito. Ayan. Ang dami rito. Ayan, puro chocolate yan. Ayan. Lahat, puro chocolate. Tingin tayo ng chocolate. Ang dami.
Yan yung mapintas dati sa sinahan eh.
Puro chocolate. Dito tayo sa ano, loob ng grocery ng Landers. Ayan. Ayan, di ba? Ang dami. Ang dami mga chocolate. Ayan, dito yan. Mga biscuit. Ayan, mga biscuit naman. Ayan, ay mura lang siya. Oh. Ah, lava cookies, balls, yogurts. Mura lang, sixty. Ayan, dito. Ayan, dito. <clears throat> Dahil dito ang aking deliver, di tara na, mag-shopping. Window shopping. Lawak dito, di ba? Good morning! Busy ang Lola Bekya. Walang tulog yan. One and a half hours lang ang tulog.
Sa iyang koko dapat yan.
Ayan, sa mga ano naman, gamit sa mga bahay.
Ayan. Ayan, mga oven. Meron pa ako niyan. Uh, appliances naman dito. Ayan. Pag uh, kailangan. Kompleto rito. Ang ganda. Ayan, lawak. Bye-bye na muna. Para makatingin-tingin ako kung ano-ano na bibili. Ayan, diba? Ayan, mga ano naman. Mga palaman. Dito muna ako. Titingnan muna ako. Bye-bye.